Ito po, ang inyong Lungkot Channel Stories Filipino version. Ang inyong tagapagsasalaysay sa mga kwento. Please don't forget to subscribe. Kambal na Karibal, ang lihim ni Kela. Dear Lungkot Channel, nais ko pong ibahagi ang isang kabanata ng aking buhay. Sana po ay maipaabot ninyo ito sa mga tagapakinig, hindi upang magdulot ng gulo, kundi upang magsilbing aral, na kahit dugot laman mo ang iyong pinagkakatiwalaan, minsan sila pa ang sisira sa iyo. Ako po si Karel. Lungkot Channel. Ako po si Karel de la Peña, 28 years old, tubong Tagaytay City. Ako po ay panganay sa kambal naming magkapatid. Lumaki kami ni Kela sa isang simpleng pamilya, ang aming ama ay isang retiradong guro at ang aming ina naman ay may maliit na tindahan sa harap ng aming bahay. Simula pagkabata, sinasabi na ng mga tao sa amin ay parang anghel ang dalawang batang ito. Pero kung alam lang nila kung gaano kaibang-kaiba kami sa likod ng magkatulad naming mukha. Ako po ang tipo ng anak na tahimik, masipag, at mas pinili ang maayos na buhay. Nag-aral ako ng education at nakapagtapos bilang cum laude. Samantalang si Kela, siya po yung tipo ng babae na maporma, palabarkada, palaban, at palaging may ginagawang ikagagalit ng magulang namin. Kahit ganoon siya, hindi ko siya kailanman pinagtabuyan. Magkapatid pa rin kami. Pero siguro nga, hindi sapat ang dugo para maging tapat ang isang tao sa'yo. Dito na pumasok si Roddy. Isang araw, habang ako ay nagtuturo sa isang private school sa Tagaytay, dumating si Roddy Smith, isang dayuhang businessman na nagtatayo ng eco-resort sa aming lugar. May taas siyang higit 6 na talampakan, asul ang mga mata, at magalang magsalita kahit siya ay banyaga. Nagkakilala kami sa isang event sa eskwelahan, donor siya ng mga gamit pang eskwela. Doon nagsimula ang lahat. Naging magkaibigan kami. Hanggang sa naging malapit. Hanggang sa siya na ang naging nobyo ko. Masaya ako noon sobra. Ngunit ang kasiyahan ko ay panandalian lang pala. Nang napilitan akong magtrabaho abroad bilang guro sa Thailand, dahil sa financial na problema ng pamilya, napilitan kaming magkalayo ni Roddy. Sinabi niyang maghihintay siya. Sinabi niyang ako lamang ang mahal niya. At naniwala ako. Pero habang lumilipas ang mga buwan, tila may kakaiba akong nararamdaman. Unti-unti nang lumalamig si Roddy. Madalang na ang tawag. Madalang na ang chat. At ilang ulit na akong nakatanggap ng mga mensahe mula sa aming lugar. "Karel, totoo bang si Kela, kapatid mo, madalas na raw makitang kasama ni Roddy sa bayan? Sila raw ang magkasama sa resort."
May nagsabi pang ang nakita sila sa isang kwarto. Ayoko sanang maniwala, kapatid ko yun. Kambal ko pa. Pero mas lalo akong pinanawa ng tiwala ng mismong kaibigan ko ang nagsabi sa akin. "Karel, pasensya na pero nakita ko si Kela at si Roddy, magkaakbay, masyadong malapit sa isa't isa. Hindi to normal." Parang gumuho ang mundo ko. Pilit kong kinontak si Roddy. Hindi na siya sumasagot. Si Kela naman, parang bigla na lang naging malamig din sa akin. Wala siyang paliwanag. Wala siyang paliwanag dahil alam niyang may kasalanan siya. At sa pagbalik ko mula sa ibang bansa, ang mismong bahay ng pamilya namin ang naging saksi sa isang mapait na tagpo. Sa kwarto ng kapatid ko nakita ko mismo ang katotohanan. Ang mga hakbang ko habang papalapit sa bahay namin ay mabigat, parang may bumabagabag sa puso ko. 2 taon akong nagtiis sa ibang bansa, tiniis ang lungkot at pagod, para sa pamilya, para sa kinabukasan ko, at para sa pag-ibig na akala ko'y totoo. Pagbaba ko sa tricycle, nakita ko agad si Mama na abala sa tindahan. Mahigpit ang yakap niya sa akin, pero pansin kong may bigat sa kanyang mga mata. Wari may gustong sabihin pero hindi magawang ilabas. "Anak, si Kela, nasa loob," mahina niyang sabi. Tumango lang ako. Lumakad papasok ng bahay, dala ang pasalubong, pero mas mabigat ang dalahin ng puso ko. At habang papalapit ako sa kwarto ni Kela, may narinig akong tawanan. Isang pamilyar na tinig. Tinig ni Roddy. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ako agad kumilos. Tumigil ako sa harap ng pintuan. Dahan-dahan kong inilapit ang tenga sa pinto. At doon ko narinig ang mga salitang hindi ko kailanman inakalang maririnig sa aking sariling tahanan. "Kela, ang ganda mo talaga, buti pa ikaw, palaging nandito para sa akin. Eh, baka marinig tayo. Baka biglang dumating si Karel. Wala na siya. Hindi na siya babalik. Ikaw ang mahal ko ngayon." Parang sumabog ang dibdib ko sa mga sandaling iyon. Hindi ko alam kung paano ko nabuksan ang pinto. Parang kusang gumalaw ang kamay ko, tila may sariling buhay. At sa pagbukas ko, doon ko nakita ang dalawang taong sinandalan ko ng buong buhay ko, nakaakap, magkayakap, nakahiga sa isang kama. Nanigas si Kela. Napabalikwas si Roddy. "Aano to?" sigaw ko, nanginginig ang boses, namumugto ang mga mata. "Karel, hindi mo naintindihan." Hindi ko naintindihan?
Sa mismong kama sa kwarto ko dati, bulalas ko, halos mawala na sa sarili. Tumayo si Kela, nakarobe lang, walang ni katiting na pagsisisi sa kanyang mukha. "Sorry, ate, pero mahal na namin ang isa't isa. At kung talagang mahal ka ni Rudy, hindi siya hahanap ng iba, di ba?" Napangisi ako. Hindi ko alam kung iyak ako o tatawa sa sinabing iyon ng sarili kong kambal. Sa oras na iyon, parang lahat ng paggalang, pagmamahal, at pasensya ko sa kanya ay bigla na lang nawala. Ang kapal ng mukha mo, Kela. Kambal mo ako, kapatid mo ako. Hindi mo lang ako sinaksak sa likod, sinaksak mo ako sa puso. At kay Rudy, tiningnan ko siya ng diretsyo sa mata. Nagkunwari ka pa noon, "I'll wait for you, Karel." Pero ang totoo, hinihintay mo lang palang mawala ako para sa kapatid ko ka dumiretso. Hindi sila makatingin ng diretsyo sa akin. Pero sa totoo lang, wala na akong gustong marinig pa. Umalis ako sa kwarto. Sa mismong bahay na dati tahanan ng pagmamahal, ngayon ay pugad ng pagtataksil. Pero hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Sabi nga nila, ang karma hindi kailanman naliligaw. At sa mga susunod na araw, unti-unti ko nang makikita ang pagguho ng mundo nilang dalawa. Matapos ang araw na yon, umalis ako ng bahay nang walang balak na lumingon. Bitbit ko lang ang ilang gamit ko at ang pusong durog sa paglapastangan ng sarili kong kambal. Lumipat ako sa Maynila at nagsimula ng bagong buhay. Isang kaibigan ang tumulong sa akin makahanap ng trabaho sa isang private tutorial center. Mahirap sa simula pero unti-unti akong nakabangon. Araw-araw ay pinipilit kong buuin ang sarili ko. Araw-araw ay pinipilit kong ibalik ang tiwala sa sarili. At habang ako'y patuloy sa pag-angat, doon ko na naririnig ang balita mula sa Tagaytay. Si Kela raw ay nagdadalang tao. Pero si Rudy, unti-unting nawawala. Hindi na siya bumabalik sa bahay nila. Hindi nagpapadala ng pera. Hindi na rin nagpaparamdam kay Kela. Nang tanungin siya ni Mama, ang sabi lang ni Kela, busy lang si Rudy. Babalik din yon. Pero hindi pala simpleng pagkawala ang nangyari. Isang araw, nakatanggap ako ng tawag mula sa isa sa mga kaibigan ko na nagtatrabaho sa immigration office. "Karel, may gusto lang akong sabihin sa'yo. Yung lalaking ex mo, si Rudy. Hindi siya tunay na negosyante. May record siya sa ibang bansa. Naloko na rin niya ang maraming babae sa probinsya, iba't ibang pangalan ang gamit niya. May warrant siya sa bansang pinanggalingan niya." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Ibig sabihin, habang ako'y nagtatrabaho para sa kinabukasan ko, si Rudy ay may madilim na lihim. At habang si Kela ay iniwan ang dangal para sa isang lalaking akala niya ay pag-ibig, isang manloloko pala ang piniling ipagpalit sa akin.
At nang dumaan ang mga buwan, lumala ang sitwasyon ni Kayla. Iniwan siya ni Rudy. Hindi na siya binalikan. Walang pera. Walang trabaho. At ang mas masakit, iniwan siya ng bata sa kanyang sinapupunan, nagkaroon siya ng komplikasyon, at hindi na niya naipaglaban ang buhay ng anak. Ang dati matapang kong kapatid, ngayon ay sirang-sira na. Hindi ko ito nalaman agad. Pero isang araw, habang papauwi ako galing trabaho, may isang babaeng payat, nanlilimahid, at halos hindi ko makilala ang humarang sa akin sa labas ng terminal. Si Kayla. Hindi na siya katulad ng dati. Walang ayos, walang kinang sa mata, at tila ang dating mapagmataas na babae ay nilamon ng sariling kasalanan. "Ate," umiyak siya. "Patawarin mo ako, wala na akong babalikan. Wala na akong kahit sino. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Nandito sa harap ko ang taong sumira sa akin, pero ngayon ay siya ang durog." "Bakit ka nandito, Kayla?" tanong ko habang pinipigil ang luha. "Wala na akong pupuntahan. Si Mama galit na rin sa akin, si Rudy iniwan ako. Naglaho. Ginamit lang pala ako. Wala na akong anak. Wala na akong kinabukasan." Tahimik akong tumitig sa kanya. Hindi ko alam kung dapat ko siyang yakapin o talikuran. Pero iba ang lumabas sa bibig ko. "Hindi ako Diyos para hindi magpatawad. Pero hindi ibig sabihin nun ay maaari mong balikan lahat ng nawala dahil lang sa pagluha mo ngayon." Tumango siya, nanginginig. Inalok ko siya ng tubig. Hindi ko siya pinatuloy sa bahay ko, hindi dahil galit pa ako, kundi dahil alam kong kailangan niyang danasin ang bawat piraso ng sakit para matutunan ang tunay na leksyon sa buhay. Lumipas pa ang mga buwan, at si Kayla ay natutong tumayo muli, hindi sa piling ng lalaki, kundi sa pagkakamaling ginawa niya. Ngayon, ilang taon na ang lumipas. Ako'y may sarili nang tahanan, sarili kong negosyo, at mas payapang buhay. Hindi ako naghanap ng bagong pag-ibig agad. Sa halip, pinili kong mahalin muna ang sarili ko. Si Kayla ay namumuhay ng tahimik, malayo sa dating magarbo niyang imahe. Naging volunteer siya sa isang women's shelter. Sa huling pag-uusap namin, sinabi niya, "Ate, minsan kailangan natin masaktan para matutunan ang halaga ng dangal. Hindi lahat ng pagmamahal ay pag-ibig. Minsan, ito'y panlilinlang." At tama siya. Ang totoong pag-ibig, hindi kailanman agawin. Ang karma, hindi kailanman nahuhuli. Dear Lungkot Channel, maraming salamat po sa pagbibigay daan para maipahayag ko ang kwento kong ito. Sana magsilbing aral ito sa lahat na sa bawat pagtataksil may kapalit.
At sa bawat sugat, may paghilom kung marunong kang bumangon. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ngayong araw. Kung ikaw man ay may kwentong gusto mong ibahagi, mapapait, masaya, o puno ng aral, i-message mo lang kami at kami na ang magkukwento para sa'yo. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video, at i-share sa iba para mas marami pa ang makapakinig ng mga kwento ng buhay. Hanggang sa muli dito sa Lungkot Channel Stories.